Nakaalarma ang mataas na bilang ng mga nursing graduates sa bansa na kumuha ng U.S. Nursing Licensure Exam. Ayon kay Congressman Marvin Rillo, mula January hanggang September 2023, umabot sa 26,972 nursing graduates ang kumuha ng naturang pagsusulit. Sabi ni Rillo, mas mataas ito ng 117% kumpara sa 12,399 lamang noong 2022. Nababahala si Rillo na ang mataas na bilang ay makakaapekto sa pangailangan ng bansa ng mga nurse. Kailangan anya na gumawa ng paraan ng gobyerno at maglaan ng pondo para sa dagdag na benepisyo ng ating mga nurse pati na ang local health sector. Muling nanawagan si Rillo na ipasa na ang panukala na layunin itaas ang salary grade para sa entry level na mga nurse mula 15 patungong 21 o mula sa mahigit 36,000 pesos ay gawin ito na mahigit 63,000 pesos. Layunin nito na maengganyo ang ating mga nursing graduates na manatili na lamang sa bansa para dito magtrabaho. Una nang sinabi ng World Health Organization na kung walang gagawing hakbang ang Pilipinas, aabot sa 250,000 ang kakulangan sa nurse sa bansa pagsapit sa 2030. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.